The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Jeff, anong magandang balita? Anong sabi ni Doc?
Good morning.
Good morning, Ted. Of course, good morning, ah, Angela, 'yan.
'Yon, nakita ka na namin, oh.
Good morning.
Hmm.
Oo nga, nakita. Kahapon 'di tayo nagpakita, eh, shy tayo.
Oo. <laughs>
Ted Ted sa'kin color white Ted ang order ko, kung si Angela black, ako white.
Oh. Oh. Ay nako, walang problema. Uh, ilang uh, ilang years to pay?
<laughs> <laughs>
Ano, ah, pwede ba two gives, umaga't hapon?
Nakita mo 'yan, ah, nung inalok ako walang years to pay, ikaw meron.
Ah.
<laughs> On record 'yan.
<laughs>
<laughs>
Sa'yo Angela, two gives nga, umaga't hapon.
Oh, sige. Kumusta naman, uh, Brad Jeff? Anong sabi ni Doc?
Oh.
Well, just to make sure, Brad Ted, I'll undergo an angiogram next week. So hopefully,
Hmm.
Okay.
ma-schedule ng Monday, 'yan.
Mm, sige.
Pero para malaman lang, yung naninigurado lang ang aking, ah, cardiologist, si Doktor Magsambol, 'yan.
Oo, sige. Mm, mm. Oo, ano pala, no?
At
Uh, ano, kasi nga may mga ano yan, eh, may mga mararamdaman ka muna, mga senyales. So, uh, yan din ipatunay na, ano, kumbaga, ano, uh, memento mori. Yan.
Hmm.
Sabihin ng
Remember your mortality.
'Yan,
Mm.
Ayan, ito, ito yung mga palatandaan po na tayo'y mga tao lamang.
sak Amen.
Mapusok.
Tatanda, gano'n ba?
Parang, parang kanta na, no?
<laughs> 'Di ba?
Tawa ka na naman, eh. Bilis mo tumawa eh.
Oh.
Kaunting ano lang, tawa ka kaagad eh.
Siyempre, para mas tumagal yung puso natin.
Oo. Oo.
Gusto ko happy ka.
<laughs> 'Di ba?
Oo nga. Yung daw pagtawa ay nakakatulong, ano?
Pastor, oh, 'di ba Brad Jab? 'Di ba? Oo.
Medicine 'yan.
Mm.
Hmm. Sige, sige.
'Yan, good <unintelligible> Sige Brad Ted, sakto yung sinabi mo, 'yan yung topic natin ngayon, there's a time for everything.
Okay, Brad, go, go ahead.
After magnilay-nilay, ayan lalim ng Tagalog ni, ah, ni Haring Solomon. After niyang magnilay-nilay in retrospect, may edad na siya, after experiencing everything, ah, kinonclude niya, sabi niya, there's a time for everything. May oras daw na nakatakda para sa lahat ng, ah, pangga pangyayari dito sa mundo, lahat ng mga ganap. Sabi niya, there's a time for birth, yung pagsilang, may time din ng kamatayan, talking about the mortality na sinabi ni Brad Ted. Sabi may time sa pagtatanim, may time sa pag-aani. May oras ng pagluha, may oras ng pagtawa, may oras sa pagluluksa, meron din naman sa pagdiriwang. Sabi niya may oras ng paghahanap, may oras din ng huminto ka na sa paghahanap. May oras din ng pag-iipon, may pagtatapon, pagmamahal, pagkagalit, may digmaan, may kapayapaan. So ang dami niyang nilitanya na sinabi niya, there's a season for everything. Ang tinutumbok lang ni Haring Solomon, God is ultimately in control of all seasons. He is sovereign. Yes, may free will tayo na malaya tayong mamili dahil may niregalo sa atin ang Diyos, hindi niya tayo ginawang robot. We can decide what we want to do with our lives. But the end of the day, yung pong ending niyan lahat niyan, yung plano pa rin daw po niya ang masusunod sa ending. Kung baga, uh, many are the plans in a man's heart, but it's the Lord's plan that will always prevail. Kaya anong punto niya rito? Sa mga taong pilit na lumalaban ng patas, pilit na mumuhay ng marangal, sa kabila ng mga oportunidad at uh, maaring kapasidad na meron ka na mandaya, manggulang, manglamang, pinagpatuloy mo pa rin yung tamang daan at tamang landas. Sinabi po ni Haring Solomon, naisip ko na walang pinakamabuting gawin dito sa lupa, kundi magsaya at gumawa ng mabuti habang nabubuhay. Kaya sabi niya sa Mangangaral tres disisiete, sinabi ko sa sarili ko, hahatulan ng Diyos ang matutuwid at masasamang tao dahil may itinakda siyang oras sa lahat ng bagay. Konting himay lang, Brad Ted, there will be an ultimate judgment daw sa mga taong pinili yung matuwid at sa mga tao rin naman na nagkamal, nagpakasasa, pilit na tumalikod sa Diyos para ma, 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 mapakinabangan lahat ng pwede nilang pakinabangan sa immoral at uh, illegal na pamamaraan. So sa mga nakakaranas po ngayon ng injustice, dahil maaling sinasabi ni Brad Ted, sa technicality na absuelto yung salarin, dahil nasuhulan yung judge, napawalang sala yung guilty. Sa mga biktima po na hindi nahuli yung kawatan o yung kriminal, alam niyo po, dito lang tayo aasa. May ultimate judge po, which is our God na hindi mababribe, our God who sees even the intention of our hearts. He is in control. He is just and righteous, and He will never let the guilty set free. Mangangaral tres disisiete, sinabi ko sa sarili ko, hahatulan ng Diyos ang matutuwid at masasamang tao dahil may tinakda siyang oras sa lahat ng bagay. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa assurance. Salamat po, Panginoon, sa inyong kapangyarihan na hindi makakalusot ang mga taong gumawa ng masama dito sa lupa at hindi nabigyan ng katarungan ang mga taong hindi nabigyan ng katarungan. Lord, you'll make sure because you're a God of justice. In fact, ang foundation ng iyong throne is righteousness and justice. So Lord, salamat po dahil ikaw ang Diyos na magbibigay ng katuwiran sa lahat ng mga baluktot dito sa lupa. Kaya Lord, tulungan mo kami everyday. Sabi mo, you give us the grace to say no to sin. Sa mga taong pilit na lumalaban, bigyan niyo po sila ng grasya para patuloy na lumaban ng tama, ng patas. At Lord, sa mga tao namang baluktot ang pananaw sa buhay, hanggat malakas ka, hanggat makakapang, nasa kapangyarihan ka, manggulang ka, mangurap ka, mandaya ka, Lord, pukawin mo ang kanilang damdamin na ang mga panandalian nilang napapakinabangan ay hindi nila madadala sa hukay. Bagkus, Lord, itama nila ang kanilang mga maling gawi at sumunod sa iyong mga katuruan.
Ito lang po aming samo't dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, salamat po muli sa magandang balita at mensaheng hatid ni Brad Jeff sa aming pong programa. Lord, salamat po sa mga aral ng mangangaral. Mahal na Panginoon, pagpalain po ninyo ang lahat ng aming tagapakinig, lalo na ang mga may inaalagaan na may sakit sa kanilang pamilya. Lord, we pray na sila po ay hindi bumitiw sa kanila pong pananalig at pananampalataya sa inyo pong kapangyarihan. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Meron tayong mga special ano din, ano, uh, mga prayers, uh, Brad, sa ating ilang tagapakinig na bigla-biglaan, merong mga pangyayari sa kanilang buhay, sa kanilang mga kapamilya,
Mm.
Yes.
at nagugulat din sila, no, kung bakit, bakit sila pa, no, bakit sa kanila pa nangyayari itong mga bagay na ito.
Yes.
Amen. Amen. Brad Jeff.
Alam mo Brad Ted, may mga tanong ako na ang tawag ko heaven's list.
Mm. Mm.
May mga tanong ako na sa langit ko nalang itatanong kay Lord. Bakit ganito? I mean, hindi po natin malalaman lahat ng sagot dito sa lupa,
Mm-mm.
Mm.
pero know for sure na meron Diyos na eventually will make all things right. So, i-reserve niyo na lang yung mga tanong niyo na yan, ah, sa langit pagdating natin dun.
Amen.
Tanong mo lahat kay Lord yan, ayan.
Oo, oo.
<unintelligible>
Pero hindi kami nagmamadali, Brad, ha?
Hindi. <laughs>
<coughs> Hindi, uh, ikaw, nagmamadali, nagmamadali ka ba,
Wag muna, wag muna.
Hindi na, dito lang ako.
Angela?
Chill lang ako dito. Chill ako.
Chika. <laughs>
Ala Brad Ted, alam mo ang ating, ah, goal, ang ating, ah,
<laughs>
Oo.
goal sa buhay, lampasan natin si Senator Enrile.
Oo.
Kaya natin yan Brad Ted.
Ah, na, ay, nako, hindi, eh, ako naman hindi.
Oo.
Hindi naman tayo nag, ano, hindi naman tayo naghahangad ng, uh, ano.
<laughs> Oo. Tsaka dapat sigu
Hindi naman tayo
hundred years, ayaw mo?
dapat tsak <laughs> ninety-nine lang.
naghahangad ng one hundred ninety-nine lang.
Tsaka dapat siguraduhin muna na dun talaga tayo mapupunta.
Oo nga, oh, in the first place, ha?
Oo. Huwag tayo mag-a-assume.
<laughs> Tama.
<laughs> De, joke lang.
Me
Tama.
Pero di ba dapat?
kaya Angela
Hmm.
Oh, dapat
Angela ang payo ko lahat ng katuruan na naririnig nila ipamuhay nila at tanggapin si Jesus.
yun.
<laughs>
Para sure na dun pupunta.
Para para sure na.
Uh,
Mm.
Kasi yung iba nagbabait-baitan baka ending langit-langitan lang.
anyway. Lang lang eh.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Happy birthday kay Amalia Nieva at kay Larry Tikman, mga friendship po ni Ate Dina Aquino. Ayan, happy birthday. O sige, so ang nga pala, Brad, si uh, Chacha ay praise God, uh, nakapagsilang na ng kanyang
Nawala.
Mm.
baby boy. So congratulations.
Congratulations.
Opo, at uh, siya daw huy papasok na bukas.
Bukas na. <laughs> Well, mabilis ang recovery ng mga normal ang
Nagbe-breastfeed.
Ha?
delivery. So,
Ha? Pwede ba yon? Agad-agad, bukas ka agad papasok?
depende yun sa recovery niya.
Ah, depende sa recovery.
Niya, oo. Eh, kung malakas ang pangangatawan niya at kaya niya, why not?
Hindi.
Ah, okay.
Diba? Oo.
Sige,
Diba?
Wag muna.
okay. Wag.
Mga tagalan mo pa diyan, Angela.
<laughs> Oo. Eh, sabi dito ni Kuya Al Mendoza, sabi niya rito kung babasa, si Angela, oo, magandang tumawa.
Tama na naman.
Big asset niya as it embellishes her beauty all the more.
Naks. Spell
May gal ka pa na
Embel...
embe <laughs>
patawa-tawa ka dito?
Embellishes. Wow, my goodness.
Pa-spell nga yung embellishes na yan.
Big word, huh?
<laughs>
All right.
Patawa-tawa? Akala mo walang senador na pwedeng manuntok dito.
Yeah, easy, easy, easy.
<laughs>
Okay, so uh, Brad, ay uh, bukas po ay Huwebes na. Talagang ang bilis nga po ng pag-usad ng panahon. At malapit-lapit na rin, ah, ang, uh, kailan mo birthday mo?
June.
Oh, June ano?
Secret.
Sige, sabihin mo na.
<laughs> twenty-eight. <laughs> twenty-eight.
twenty-eight years old ka.
<laughs> Di ba? Ayusin natin, twenty-eight. <laughs>
May gal ka pa na patawa-tawa ka dito?
Grabe! Sige, di na ako tatawa, ah.
<laughs>
<laughs>
Okay, Brad Jeff.
Sige Brad Ted, mamaya lang nandun ako sa school graduation sa Villagers Montessori.
Hmm.
Diyan sa bandang U P, I'll be their keynote speaker sa mga ga-graduate ng kolehiyo, ayan. Yan ang mga magandang kausapin, yung mga in transition from school to
Yun.
<clears throat>
workforce.
Yun.
Mm, mm.
Maganda na kausapin. Mamaya.
Mm.
Okay.
Po tayo.
Sige.
Salamat Brad Ted. Salamat Angela. Ito po inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.